Idinaos ang 10 araw na simultaneous evangelism sa tatlong magkakaibang lugar sa distrito ng Central Oriental Mindoro. Ito ay sa pangunguna ng Adventist World Radio Mindoro Chapter kasama ang mga pastor at ilang manggagawa ng distrito. Si Ken Efraim Magpantay para sa Balitang May Pag-asa.
Bagamat may kanya-kanyang pinagkakaabalahan, sabay pa ang lamig at sama ng panahon, hindi ito naging hadlang sa pagpapatuloy ng 10 araw na simultaneous evangelism sa iba't ibang lugar sa distrito ng Central Oriental Mindoro. Sa ilalim ng temang Tanging Pag-asa, sabay-sabay na sinimulan ang pangangaral sa tulong ng mga kapatiran ng distrito at pangunguna ng mga pastor at elders na sina Pastor Daniel Villasur, Pastor Gerald Macatol, Pastor Vincent Elihay, Brother Osea Cesar at Brother Alan Claro na nagmula pa sa malalayong lugar at Adventist World Radio.
Ang pagkakaroon ng pagkakataon na maging isa sa mga speaker dito sa lugar ng Maluwan-Luwan ay unang-una ay excited po ako. Yan po ang pakiramdam ko po talaga. Kasi isang napakahalagang misyon yung atin pong gagawin na kung saan ay maghahatid po tayo ng pag-asa sa mga tao po na taga dito. Pangalawa po ay ang magiging speaker at makita ang bunga ng pinagpagalan dito po sa lugar na ito ay talagang napakasaya at nakakataba ng puso na ano pat nakita natin yung resulta ng ating gawain sa lugar dito na kung saan ay nakita natin yung kaluluwa na kung saan ay hinahanap ng ating Panginoong Hesus at sila ay nabigyan ng pag-asa.
Sa ganap na alas 6 hanggang alas 8 ng gabi, isinagawa ang nasabing evangelism sa lugar ng Kalubayan, Kampamento at Maluwanluwan kung saan may tatlong site, Zone 1, Zone 2 at Zone 3 na pinagdausan. Tinalakay dito ang mga lektura tungkol sa kalusugan at mga aral ng pag-asa mula sa Biblia na matamang pinakinggan ng bawat individual na dumadalo gabi-gabi.
Para sa akin, ang aking naramdaman nung ako'y muling bininyagan ay naramdaman ko ang pagkakaroon ng panibagong bukas at panibagong pananampalataya sa Panginoon.
Sa 8 araw na pagdalo ko, naging maayos, naging malinaw ang aking kaisipan tungkol sa Biblia. Doon sa lahat ng mga sermon sa pangkalusugan, naging bukas ang aming kaisipan, maging maingat sa aming mga kalusugan, sa aming mga kinakain, sa aming mga ginagawa, sa aming mga iniinom, naging maingat kami.
Ang pangangaral ay nagtapos noong Sabado kasabay ng bautismo ng mga kaibigang nagdesisyong tumanggap sa ating Panginoon. Ang kagustuhan natin na mapaabutan ng pabalita ang mga tao sa iba't ibang lugar, malayo man o malapit, umulan man o umaraw, walang pag-aalilangan at bukal sa loob natin itong gagawin. Tanda na mahal natin sila bilang mga kaibigan at upang mapaabutan din sila ng pag-asa na mayroon ang ating Panginoon para sa lahat. Layuning maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa mula sa Comdistrict, Mindoro Island Mission. Ako po si Ken Efraim para sa Hope Today NPUC News.